Pero kausapin muna natin si Art Samaniego, isang cyber security analyst at co-convener po ng Scam Watch Pilipinas. Yaman din lang na ayaw tayong kausapin ng DICT ni Secretary Aguda, o maghanap tayo ng iba na makatutulong po sa ating mga kababayan kaugnay dito sa anunsyo ng mga hackers na magkakaroon sila ng parang simultaneous attack. Oh, attack palang tawag doon. Art, magandang umaga sa'yo.
Good morning!
Good morning. Good morning, Alvin. Good morning sa lahat ng mga nakikinig at mga nanonood.
Ano ba itong sinasabing November 5 attack, yung distributed denial of service?
Yung November 5 kasi naging global symbol siya ng resistance, rebellion, saka digital protest. Matitrace natin to doon kay Guy Fawkes noong 1605, kung saan nagplano siya na pasabugin yung parliament ng England, pero nabisto siya dito eh. Hindi niya natuloy. So dito yung lumabas yung phrase o katagang "Remember, remember the 5th of November." At ito, kinuha to o inadapt to ng Anonymous Collective. Ang Anonymous Collective, isa pong grupo ng mga hacker na individually acting on their own. So wala siyang leader, wala siyang centralized command, kundi lahat sila nagsama-sama para sa araw na to. So yun nga, nabanggit mo kanina yung November 5 din yung nangyari sa Negros.
Opo, opo. So wala naman pong kailangan ikabahala yung ating mga kababayan kasi ang target naman nito mga hacker na ito ay mga websites, hindi po yung individual accounts ng mga kababayan natin.
Actually lahat. Kasi ang battle cry nila dito, parang no restrictions, 24 hours. Ito yung war cry ng mga hacker na to. Pero tama naman ang ginawa ng DICT natin, nagbigay sila ng warning. Ang naging problema ko doon, wala lang context kung ano to, bakit kailangan, bakit merong attack na ganito. So, pero tama yun, nagbigay sila ng warning kasi nga ito yung taon-taon naman ito na ginagawa ng mga hacker simula noong 2011. So ginagawa nila, nagde-deface sila ng website, nag-hack sila ng mga individual accounts. Basta parang gusto lang nila magprotesta. So kaya ito yung tinatawag nilang MMM 2025 o Million Mask March. So ito yung global global activity na mangyayari sa Sa Miyerkules. Kaya mag-ingat po tayo sa mga ginagawa natin online kasi maaaring hindi natin ma-access yung mga website ng gobyerno. Ang tawag po dito ay DDoS, pero hindi lang sa distributed denial of service ang gagawin nila, kundi mag-a-attempt din yung mang-hack ng mga website gaya ng ginawa nila noong 2013 kung saan na-hack yung mga, hindi lang nila napatigil yung service, kundi na-hack pa nila, na-deface nila at nakapagnakaw sila ng data. So ayun po ang history ng itong November 5 attack natin.
So even yung pagkawala ng pera mo sa mga online accounts mo sa bangko o sa mga e-wallet, yan ba'y posibleng mangyari, Art?
Oo, kasi gagawa nga sila ng mga attack. Kaya una dapat huwag tayong mag-click ng mga link. So, gawin lang natin yung normal na internet sa computer hygiene. So huwag mag-click ng link, laging i-update yung operating system ng telepono natin sa ng mga computer. Huwag maniniwala sa mga text message na natatanggap na sinasabing nanalo kayo na hindi naman kayo tumaya. So ito yung mga dapat natin pag-ingatan. At yun nga, ang gobyerno sa pamamagitan ng DICT nagbigay na ng warning sa atin. Sundin po natin ito na mag-ingat po tayo at huwag maniniwala sa mga fake news, huwag maniniwala sa kung ano-ano nakikita natin online dahil maaaring kasama ito sa attack na gagawin ng Anonymous Collective.
Opo, pero kung meron ngang attack na ganyan at ito ay isang forma ng protesta, sinasabi mo ito ay pwedeng sakyan din ng ibang elemento para kunwari as a sign of protest, pero sa totoo lang, scamming o hacking ang talagang gagawin nila, Art.
Oo, tama Alvin. So pwede itong gawin ng mga to. Pero ito ha, pinapaalala ko sa mga gagawa ng mga to, meron po tayong batas na ginawa niyo yan, meron yan sa akibat na parusa pati kulong. So halimbawa, inattack niyo yung website o nang-hack kayo, naku, meron po tayong batas dyan, meron tayong yung 10175 na pwedeng parusahan pag ginawa mo yan at nakisakay ka lang sa mga hacker na itong nagpoprotesta.
Opo, opo. So ano ang tip na maibibigay mo, Art, sa mga ordinaryo nating mga kababayan na hindi naman kasing techie mo halimbawa, ano ang reminder mo? Eh kung ang sige, go ahead, ikaw na, Art.
Oh, so dapat po kailangan nating ugalirin nating magduda. So lahat ng natatanggap kong message, online, lahat na natatanggap mo message sa text,
Huwag tayo maniwala, huwag basta-basta maniniwala. Magduda po tayo sa mga bagay na to. Pangalawa, kailangan po natin magsumbong. Pag merong attempt o merong nangyari sa yung scamming o hacking,
dapat isumbong mo po yan sa government agencies na relevant government agencies kasi pag hindi kayo nagsumbong, maaaring ang next na victim nito yung mga mahal niyo sa buhay. Kaya kailangan po tayo magsumbong. Tawagan po natin ang government hotline 1326 kung meron tayong mga incidents na naririnig na ganito o nangyari sa atin.
Opo. Okay. Thank you, Art. Maraming salamat.
You're welcome, Alvin.
Mabuhay ka. Si Art <laughs> Samaniego Jr. po yan, ang kaibigan po nating cybersecurity analyst at co-convener ng Scam Watch Pilipinas.